Hello, good morning. Bagong gising. Kasi masama ang pakiramdam, kaya hindi nag-duty. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga bagay kung saan hindi naman lahat nakakaalam nito because I have a mysterious personal life po na hindi alam ng public maliban sa mga nakakilala sa akin. So, kanina, this is the very first time na sabihin ko sa inyo, and sana hindi i-judge kasi hindi naman kayo ang nasa posisyon ko. Kanina, napanaginipan ko yung tunay ko na nanay. And yun, umiiyak ako, habol ako nang habol sa kanya kasi may iba siyang pamilya at may anak siya. And sa part ko doon, parang naghanap ako ng trabaho, naghanap ako ng racket para mabuhay ang sarili ko at maipakita sa nanay ko na kaya ko, pero gusto ko pa rin na mabuo yung pamilya ko. And yun, nagising ako. It was a very long dream na puyat ako na parang totoo talaga. Actually, ito sabihin ko sa inyo, hindi po Pableo ang tunay ko na apelyido po. Nanghiram lang po ako. Adopted po ako. Kaya kung tanungin niyo ako, may kakilala ka na Pableo, kamag-anak mo yun? No. Kunti lang yung kakilala ko. Kasi, nung naglaki ako doon sa Salog, sa Zamboanga del Norte, yung tatay ko na kinagisnan ko, yung adoptive father ko, na same ng pangalan ko, hindi yun mahilig sa reunions or clans. Kasi yung mga ibang pamilya, mga umattend ng reunion. Kasi for us, kahit doon kayo sa reunion, sabi pa ng nanay ko, yung adoptive mother ko, useless lang man din yun. Bakit? Sabi ng nanay ko, kasi pupunta ka naman din doon. Tapos, hindi naman din kayo magkakilala kasi, yun na nga, magkaiba ang estado nyo ng buhay. Siya mayaman, ikaw mahirap. Tapos pagdating ng panahon, magkabanggaan kayo, wala lang naman din pake.
So still useless. Hindi naman sa I am against on clans and reunions kasi nasa sa inyo man yon. Pero yun yung opinion ng nanay ko. Namayapa kong nanay. So for me, hindi ko talaga alam yung mga apelyido na yan. Kasi hindi naman din ako nakakilala sa kanila. Ito, uulitin ko, I am an adoptive son. Hindi po ako isang tunay na Pableo. Nakihiram lang po ako ng apelyido, ng pangalan. Pero based on my birth certificate po, may error, ako po ay legit na anak. So, the only problem here is tayo na isang anak, oo, kinamuhian natin minsan ang nanay natin, ba't tayo iniiwan, eh pwede naman niya na kayanin na buhayin tayo. So, sa side ng nanay ko, when I was parang 18 years old, nag-abroad siya. Akala ko pagpatuloy niya yung pag-aaral ko, kunin niya ako, or mag-help siya sa kinagisnan ko na pamilya kasi nagkasakit yung tatay ko na stroke. Pero no, hindi yun nangyari. Ang nakabenefit doon is mga kapatid ko lang. And hindi ko naman sinisisi yung mga kapatid ko. Kasi nanay nila yun. Ang pinakamasakit lang, pag binibilang kung ilan lang yung anak ng nanay ko. Magbilang siya, dalawa lang. So, sobrang sakit. Kasi yung nanay ko, iba eh. Iba yung kostumbre, iba yung kultura niya. Iba sa nakagisnan ko. Kaya for me, if magtanong kayo kung ano yung tribo ni JR, I am tribeless. Bakit? Pwede akong Subano, pwede akong Bisaya, pwede akong Muslim, pwede akong Chinese. Kasi wala din naman akong tribo talaga. So, ito lang masasabi ko sa inyo, sa mga anak na meron kayong nanay. Be thankful to God na meron kayong pamilya. Love your family kasi andyan sila. Lalo na pag supportive yung pamilya ninyo. Hindi lahat katulad ninyo ang ibang tao. Katulad ko din, nasasaktan din ako. Oo, matigasin ako na tao. Parang Makita ninyo, astig. Pero sa totoo lang din, tao lang din ako, umiiyak din ako. Ngayon, na-miss ko yung nanay ko, kung saan man siya ngayon, kung sa abroad pa man siya. Kasi actually, pinapatawad ko yung nanay ko sa mga nagawa niyang mali. And the fact is, yung mga mali niya, siya lang yung hindi marunong magpatawad sa sarili niya. Kaya naisip ko na isiwalat ito sa vlog ang personal na buhay ko. I don't know kung pagmamaritisan niyo ako, but gusto ko lang ipagpaalam sa inyo eh. Wala naman akong ibang masabihan sa buhay ko. It's just only social media. Hindi po ako nag-gather ng comfort, hindi po ako nag-gather ng atensyon or anything. Gusto ko lang i-share. Ito lang, last word sa mga anak. Mahalin niyo ang nanay at tatay niyo habang andyan sila. Hindi lahat po ng mga tao na magkaroon ng isang nanay at tatay o bilang isang anak ng tunay na magulang. And lastly, please, if nanay din kayo or tatay, mahalin ninyo ang mga anak ninyo kasi they are the gifts of God from you. Sa akin, nag-isa lang man din ako sa buhay. Kung mawawala din ako at mamamatay ako, hindi ko na kagambalain yung mga kamag-anak ko. Kasi yun na nga eh, I am alone. Yung dati pa nga, yung umiiyak ako, magsabi ako, "Me against the world." Kasi wala akong kakampi. Ito lang, gusto ko lang ipagpasalamat yung mga naging nanay-nanayan ko dito sa Zamboanga City, maging nanay-nanayan ko dati, na salamat sa pagmamahal ninyo sa akin. Hindi ko yun makalilimutan. I know, nag-isa man ako ngayon kasi I want to be alone sometimes. Pero yun na nga ay iniisip ko pa rin kayong lahat na naging nanay-nanayan ko and na-appreciate ko po yung pagmamahal ninyo sa akin kahit hindi niyo tunay ako na kadugo. Lalo na sa namayapa kong ina na nanay-nanayan, si Celestina Dionaldo Pableo. Di ko po kayo nakalimutan. Yun lang po ang life updates. Gusto ko lang i-share kasi naguguluhan kasi yung isip ko. Yun, salamat sa pakikinig.